Alam nyo mga idol, mga DDS supporters, isa rin po ako sa katulad po ninyo. Alam po ninyo, nalulungkot din po ako sa nangyari kay Tatay Digong. Dahil sa totoo lang po talaga, siya po ang nagmahal ng tunay sa ating mga Pilipino. Nalulungkot din po ako sa nangyari kay Tatay Digong dahil kung sino pa yung kapwa natin Pilipino, siya pa yung nagpakanulo sa mahal nating si Tatay Digong. Kaya sama-sama po tayong mag-pray para po kay Tatay Digong. Habang naririnig ko po itong awiting ito, talagang halos tumulo po yung luha ko dahil isa po ako sa totoong nagmamahal kay Tatay Digong. We love you, Tatay Digong. Mahal ka po ng sambayanang milyong-milyong Pilipino.
Parang wala nang saysay ang paglaban. Sino pa ang nagmalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap, ngunit hindi ka namin bibitawan. Katarungan ang aming ipaglalaban.
Ingat ka po palagi, Tatay Digong. Maghihintay po kaming mga Pilipino at ipagdarasal din po namin ang inyong kaligtasan. Nandito lang po kami, Tatay. Hindi po kami magsasawa na mag-pray para sa inyo pong kaligtasan. Marami po kami nagmamahal sa iyo at maghihintay po kami sa muli mong pagbabalik dito sa bayan mong minamahal.
Mo'y kasama sa bawat sigaw, pangalan mo'y buhay pa. Hindi ka susukuan ng bayan, ipaglalaban ka ng sambayanan.